Ang tanong ni George ay, bakit po inaalok ako ng pampatigas at pampael ng isang babae? Nagbebenta lamang ba siya o gusto niyang gamitin ko siya? <laughs> So, gusto mo bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ano ka ba naman, George? Bakit naman pinag-isipan mong gusto niyang gamitin mo siya? Malay mo naman kung talagang nagbebenta lamang siya kasi sa hirap ng panahon ngayon, kailangan maraming pasukin ang mga babae, lalo na ang mga babaeng nag-iisa lamang sa buhay at walang katuwang sa pagbuhay ng kanilang mga anak. Kaya malay mo naman, nagbebenta lang talaga siya at lalaki talaga ang dapat alukin nun kasi nga po, yun ay pampatigas at pampael. Kung halimbawa gusto mong malaman na inaaya ka niya na gamitin mo siya, siyempre iba yung mga tingin ng isang babae kapag halimbawang gusto niyang gamitin mo siya. Halimbawa, kitang-kita mo sa kanyang mga mata na naaakit siya sa iyo at may kasamang paghaplos-haplos sa katawan mo. Yun talaga yung gustong magpa ano sa'yo. So sana nasagot ko na tamang yung tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.